Isa na siguro sa pinakamalaking sakit ng ulo habang nagkakaedad tayo ay kung may malaking utang tayo na pinoproblema. Lalo na kung limitado na ang income natin. Ako, malaking challenge ang pagbabayad dito. Pero may paraan naman para ma-manage natin to. Unang-una, gumawa ka ng budget at maging stricto ka sa pagsunod ng budget mo. Konting disiplina at umiwas sa mga extra expenses. Unahin mong bayaran ang mga utang na malaki ang interest. Kung may credit card ka o may high interest loans, unahin mo ang mga yan. Baka pwede mong ma-refinance ang utang mo sa bahay. O isang option din ang paglipat sa mas maliit pero mas murang bahay. Mas liliit ang property taxes at maintenance cost mo. Hindi kailangan masira ang buhay natin dahil sa utang. Basta nagpaplano tayo ng maayos at may wisdom tayo sa mga gastos, makakalaya din tayo. Magandang sundin natin ang payo sa Book of Hebrews. Keep your life free from the love of money and be content with what you have, for He has said, I will never leave you nor forsake you. Pray tayo. Lord, salamat po sa patuloy mong pag-alaga sa akin. Tulungan mo ako na ma-manage ang aking mga utang. Hiling ko po na tulungan mo rin akong makalaya sa bondage na ito. Salamat sa tulong at biyaya mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.